Gusto niyo na bang malaman ang magiging kapalaran ng mga nasa animal sign na dog para ngayong 2024? Kung kabilang ka dito, panoorin mo ito o pakinggan. Kung kabilang ka sa mga isinilang sa taon ng animal sign na dog, sila yung mga 1946, 1958, 1970, 1982, 1994, 2006, at 2018. Year of the Dog! Yan ang paksa natin ngayong gabi para sa Year of the Dragon. Pag-usapan natin ang posible nilang maging kapalaran ngayong 2024. Nabanggit ko na kung anong taon ang nasasakupan ng animal sign na dog. Kapalaran ng mga isinilang noong 1946. Sinasabing ihanda ang sarili na labanan ang kalusugan. Medyo mabigat ang kapalaran ng mga isinilang sa taon ng 1946. Kaya kung sila ang iyong mga magulang, ay dapat na sila ay alagaan. Dahil malapit siya sa karamdaman, kaya ingatan ang kanyang sarili. Lahat ng ipinagbabawal ng doktor na pagkain, iwasan muna at inumin ang gamot na iminumungkahi sa kanya. Sa pananalapi, medyo mabigat rin ang pasok nito sa iyo. Kung sakaling may negosyo, ay hindi ganong kagandahan. Mahalaga na gumamit ka ng Energizer Magnetic Power Pendant upang manatiling malakas ang pangangatawan at mailayo sa karamdaman. Okay rin ang pagsabit ng Lignum Onibus Charm sa inyong tahanan o ganun din sa lugar ng negosyo. Malaki ang maitutulong nito upang huwag sapulin ng mabibigat na karamdaman. Maswerte ka sa numerong 11, 30, 13, 24, 54, 26. Maswerte ka naman sa araw ng Lunes. Karagdagan lang, ang pagsasabit ng Lignum Onibus Charm sa inyong bahay o lugar ng negosyo ay may malaking maitutulong upang pumasok ang swerte sa inyong tahanan o sa negosyo. Bukod dyan, pwede pang ilayo sa karamdaman ang pamilya. Para naman sa mga isinilang noong 1958, isa ka ba sa isinilang sa taon ng 1958? Kung kabilang ka sa kanila, humanda sa nakalilitong kapalaran. Ngayong 2024, may hula o may nababanaag na masasangkot ka sa isang scam. Pwedeng mawala ng malaking halaga o bahagi ng kabuhayan mo. Kaya maging maingat nang huwag itong maganap. Bawat hakbang o bawat desisyon sa buhay mo, kinakailangan mong maging maingat. Importante ang pagpaplano at pag-isipang mabuti ang bawat gagawin nang hindi ka magkamali. Anumang desisyon na mauwi sa malaking problema, tiyak na magbibigay sa iyo ng hindi maganda sa kapalaran. Kaya ingat sa bawat planong gagawin. May signos ka rin sa aksidente, kaya kinakailangan mag-ingat nang huwag itong maganap. Sa kalusugan, may banta ng karamdaman sa kalagitnaan ng 2024. Kaya ingatan ang sarili. Ang anumang masamang pangitain patungkol sa iyong taon, kinakailangan na mag-ingat nang sa ganon makaiwas sa banta ng masamang kapalaran. Mainam ang pagsusuot ng Energizer Magnetic Power Pendant at paggamit ng Testamentum Talisman. Okay rin ang paglalagay ng Lignum Onibus Charm sa loob ng tahanan o lugar ng negosyo kung meron ka nito. Maswerte ka sa mga numerong 14, 33, 17, 31, 10, at 27. Maswerte ka naman sa araw ng Miyerkules. Kapalaran ngayong 2024 para sa mga isinilang noong 1970. Sinasabing dadaan sila sa pagsubok.
Dadaan sa iyong kapalaran ng isang pagsubok na magdadala ng lungkot. Paghandaan ito. Kinakailangan mo ang matatag na pananampalataya sa Panginoong Diyos. Ang pagsubok na ito'y kailangan na kayanin. Pwedeng maganap ito sa unang bahagi ng 2024 at magpapatuloy hanggang sa ikalawang bahagi ng taon. Ngunit, huwag masyadong malungkot. Matatapos ang pagsubok na iyon sa pagsisimula ng buwan ng Hulyo o July. Posibleng malusaw ang negatibong nangyayari at ang swerte unti-unti kang yayakapin. Pinapaalalahanan na ingatan ang kalusugan sa pagnenegosyo. Kinakailangan na maging matalino sa pagpasok dito. Magtatagumpay sa huling bahagi ng taon. Sa larangan ng pag-ibig, may dadaang pagsubok o may dadaan ng pagsubok ang isang relasyon. Pwedeng makahulagpos ang magandang samahan at mauwi sa hiwalayan. Kaya kinakailangan mo na maging maingat sa pakikipag-usap sa minamahal, lalo kung may problema ng dinaranas. Pwedeng maapektuhan ang relasyon o hanap buhay sa una at ikalawang bahagi ng taon. Mahalaga na maglagay sa loob ng tahanan ng Lignum Omnibus Charm at sa harapan ng bahay, mainam ang paglalagay ng 7 Magical Golden Stick. Nang sa ganoon, mahadlangan ang mga negatibong pwedeng sumalpok sa iyo. Mainam rin ang paggamit ng Jinx Remover Stone. Malaki ang magagawa nito upang lusawin ang mga kamalasan na pwedeng dumating. Partikular, ito'y nasa iyong katawan. Maswerte ka sa numerong 17, 36, 7, 24, 6, at 13. Maswerte ka sa araw ng Martes.
1982.
Susulyap ang pagsubok sa una at ikalawang bahagi ng taon, ngunit ang swerte ay nakaabang sa kapalaran. Kinakailangan na handa sa anumang pagsubok ngayong 2024 dahil susubukin ang kanyang katatagan sa unang bahagi ng taon. Kaya asahan ang mga problemang pwedeng sumulpot sa pagpasok pa lamang ng taon. Kinakailangan mong magpakatatag. Huwag na huwag kang susuko sa pagsubok ng buhay upang ang swerte naghihintay ay makamit mo. Kung magmumukmok ka dahil sa nararanasang bigat ng buhay, asahang matutulog na rin ang swerte mo. Pero kapag lumabang ka, ang swerte sa ikatatlong bahagi ng 2024 ay makakamit. At ito'y magpapatuloy hanggang sa mga susunod pang taon. Ngunit, kung magpapatalo ka sa una at ikalawang bahagi ng 2024 sa daranaan ng pagsubok, ang pagbawi ng swerte ay di magaganap. Kaya lumaban para sa swerteng naghihintay ay makamit mo. Sa usapang pananalapi, tulad ng nabanggit sa unang bahagi ng kapalaran mo, may pagsubok kaya lumaban. Asahan na ang hindi magandang usapin sa pananalapi, sa kalusugan. Dagdag rin ito sa hamon ng buhay mo. Ingatan ang sarili. Tandaan, ang magandang kalusugan ay siyang pinakamagandang regalo ng ating Panginoong Diyos. Sa usapang pag-ibig, madadamay rin ito sa ibang problema na magaganap. Mainam ang suporta para sa iyong kapareha o karelasyon. Unawaan ang kailangan. Tandaan ito. Ang ikatatlong bahagi ng year 2024 ay magsisimulang yakapin ka ng swerte. Magaganap ito sa pagpasok ng Hulyo. Unti-unting mararamdaman ang ginhawa lalo na sa buwan ng Oktubre ng 2024 at magpapatuloy hanggang December ng taong binabanggit ay dadaloy ang mabiyayang swerte sa iyo. Kaya labanan ang mga pagsubok sa buhay. Swerte ka sa numerong 5, 23, 17, 19, 34 at 11. Ang araw naman ng Martes, ang swerte sa iyo.
Si 1982, kinakailangan nilang gumamit ng Lignum Onibus Charm Bracelet. Gamitin rin ang Jinx Remover Stone upang may pangontra ka sa mga pagsubok ng buhay. 1994, ang swerte nakayakap pa rin sa'yo ngayong 2024, pero maging maingat sa bawat desisyon. May signos rin ng kapahamakan. Ingat! Pag-usapan natin ang kapalaran ng mga isinilang noong 1994. Sabi nga, ang swerte ay nakayakap sa kanya ngayong 2024, pero kinakailangan niya ang maging maingat sa bawat desisyon na gagawin sa kanyang buhay. Dati nang nakayakap ang swerte sa mga tao o sa mga nasa taon ng 1994. Noong 2023, ramdam nila ang swerte ng kanilang buhay, bagamat dumaan rin naman sa pagsubok. Sa taon na ito ng 2024, yayakapin pa rin sila ng swerte at ito'y magpapatuloy sa halos buong taon ng Year of the Dragon. Ang kapalaran ay umaayon sa kanyang karir, negosyo kung meron. Kung nagbabalak na pasukin ang negosyo, pwedeng simulan sa taon na ito. Yayabong ang biyaya. Ngunit pinag-iingat siya sa bawat desisyon na gagawin. Pag-isipang mabuti ang bawat plano sa buhay. Kapag nagkamali, habang buhay na pagsisisihan nito. Ang paghahanda o pagpaplano ay pwedeng gawin sa huling bahagi ng 2024 ng mapagtagumpayan. May paalala ang kanyang taon ng kapalaran, maging maingat upang makaiwas sa signos ng kapahamakan. Maswerte sa numerong 6, 34, 12, 19, 44 at 29. Maswerte sa araw ng Martes. Lucky charm na dapat gamitin sa taon na ito, Obsidian with Golden Power Stone Bracelet para sa swerte sa pananalapi at karir. Okay rin na laging magdala ng Testamentum Talisman nang makaiwas sa kapahamakan. Maglagay ng lignum onibus sa loob ng tahanan o lugar ng negosyo upang hindi makapasok ang negatibo sa tahanan at ganon din sa lugar ng negosyo.
Para sa mga nasa taon ng 2006, sorpresa ng swerte ang una at ikalawang bahagi ng 2024. May pagsubok sa huling quarter ng taon. Bagamat nasa edad pa lamang ng kabataan o nagsisimula palang gampanan ang mga pangarap na ng mga isinilang noong 2006, asahan na ang swerteng nakatanglaw sa kanyang kapalaran sa halos kabuuan ng taon. Asahan ang magandang kapalaran. Bagamat hinuhubog mo pa ang iyong talino bilang isang estudyante, makakabuo ng mga idea na pwede mong pagkakitaan sa taong 2024. Tandaan, maraming estudyante o kahit na hindi estudyante ang magtatagumpay sa taon na ito, partikular kung kabilang ka sa isinilang noong 2006. Sikapin na isa ka dahil maswerte ngayong taon. Ngunit may paalala sa huling bahagi ng 2024. Kinakailangan na maging maingat sa sarili, lalo na sa kinakain upang makaiwas sa pagkakasakit. Sa usapang pag-ibig, huwag munang pumasok sa malalim na relasyon, baka mauwi sa hindi maganda. Maswerte ka sa numerong 5, 29, 40, 11, 45 at 18. Maswerte ka naman sa araw ng Friday. Okay ang gamitin na lucky charm o talisman ang Herembet Talisman. Okay rin ang Lignum Bracelet o kaya Lignum Onimus Charm Keychain. Isunod natin ang kapalaran ng mga bata na isinilang noong 2018. Para sa kanila, ilayo ang mga batang ito sa mga bagay na mabilis magliyab o masunog. May disgrasya sa apoy o kuryente, kaya ingatan sila ng huwag maganap. Alagaang mabuti, lalo na ang kalusugan. Yan po, nawa naihatid ko sa inyo ang inyong magiging kapalaran o yan ang ating nababanaag sa pamamagitan ng numerology na nakaugnay sa taon ng kapalaran para sa mga isinilang sa Year of the Dog. Ito'y para naman sa kapalaran nila ngayong 2024 o Year of the Dragon. Ang anumang sinasabing pagsubok na darating ay labanan ng huwag itong mangyari sa buhay. Yan po, laging tandaan ang ating kapalaran ay nakaugnay pa rin sa ating mga sarili.
At ang pagbibigay ng swerte o paghahatid ng mga pangyayari sa ating buhay ay Diyos pa rin ang nakakaalam. Ang mga lucky charm o talisman na binabanggit ay nagsisilbing susi upang mabuksan ninyo ang pintuan ng swerte, at ang talisman naman ay upang ilayo kayo sa kapahamakan, at ang binabanggit namang para sa inyong kalusugan upang mailayo kayo sa hindi magandang kapalaran pagdating sa inyong pangangatawan. May paalala lamang po ang inyong lingkod. Pakikita ko po sa inyo ang aking Facebook account. Ang aking Facebook account po ay makikita ninyo yan. Yan po ang aking picture sa aking Facebook account. At para makasigurado kayo, lagi ninyo silipin ang mga nakapost sa Facebook bago kayo makipag-usap. Laging tandaan din po na mag-ingat sa mga scammer, no? Sapagkat marami po ang nagsasamantala sa inyo na magkamali kayo dahil may mga kumuha po o kumopya ng larawan ng inyong lingkod at ginamit din ito pati na ang aking pangalan. Para makasigurado kayo, tingnan po ang aking Facebook account. Ayan po, makikita ninyo. Ayan po yun. Ngayon po, para makasigurado nga, silipin ang mga nakapost bago makipag-usap sa kanila. At ang aking Facebook page naman ay ito po, makikita ninyo, nagpalit po tayo ng profile pic dahil yung mismong profile picture natin dyan ay kinuha nila yung dati at ginamit dun sa kanilang binuksang account, no? Maging maingat po. Ayan po, ang baka magkamali kayo, sabihin ninyo, ay hindi naman to si Zhalir kasi itong una niyang sinabing profile picture niya. Yan po ang bagong profile picture. Maging maingat po kayo sa pakikipag-usap. Ayan po, binigyan ko na kayo ng babala. At meron lang po ako ipaalala pa sa inyo. Sa mga susunod po, lagi ninyong panoorin ang aking YouTube channel. Nang sa ganun po, maibigay ko sa inyo ang mga impormasyon at ang kaalaman upang kayo'y makapag-ingat. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, ang lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click nyo lang yan. Thank you.